Patuloy sa ating mga balita. Personal grudge ang isa sa mga hinihinalang motibo ng mga investigador ng Cotabato City Police Office sa pamamaril sa Jose Lim Street Martes ng umaga kung saan nasawi si Mike Pusaka, ang mister ni Poblacion five Chairperson Pahima Pusaka at ng isang payong-payong driver. Sugatan sa pamamaril ang kapitan at ang dalawa nilang menor de edad na mga anak. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Sa inilabas na pahayag ng Cotabato City Police Office, nasawi sa pamamaril sa Jose Lim Street, Poblacion five ng lungsod, Martes ng umaga, si Michael Posaka, ang mister ng kapitan ng barangay na si Pahima. Nasawi din si Comini Cosain, isang payong-payong driver. Sugatan sa pamamaril si Kapitan Pahima Pusaka at ang dalawang minor de edad na anak. Ayon sa mga investigador ng C C P O, personal grudge laban sa mister ng kapitan ang hinihinala nilang motibo sa krimen. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.